Tamtang binantang pinilis kinimbang Giring-giring ang inipot Tinuntan kas ang Hindi Hinday tutay at katik Katiktika pino Ibang kaglansang Pero ko. Orasyon Para sa tanang lima bisa Ibisagwa kahibaw Sa tibuok ni istorya ko Naan pag nila tuba. Ang mapasak mong bakwa Kung Sila dayon ang mauna o bida Tinuntan ang ipang istorya tuba. Napay na upan Nga sa kukuso lupik, himantay lupig Pag na CCTV, Sa inyong barangay Ito bak. mga basa Kung manlibak di Diyodra mo ila O pamilya Kung manlibak dik Diyodra mo ila O pamilya Ito ba? mga basa upa, upa? mga basa libakira Nga na lang sa bana to, sigig Pang libak nila Ito bak. mga basa mga basa naapay uban nga um mag away na um ipa barangay di jud ra ba nga tubag usog ka ayo mag pagpakatag sa mga kaila bisag wa jud kay bawo sa tibuok istorya tubag naapay uban nga magpasangil sa na yun og silhig sa ilang tungkaran iman hima nagbantay na di ay sa silingan tubag maunang ayaw jud mo kumpiansa kay maghiningot anay rabaya na sila tubag sa -ba -ba. Ito ba na ang atong primos? <laughs>